Nakahanda na mga kapulisan sa Pangasinan Police Provincial P P O sa pag-antabay ngayong opisyal ng pagbubukas ng school year twenty twenty-five twenty twenty-six sa lalawigan. Ayon kay Pangasinan P P O Public Information Officer Police Captain Aileen Catugas, nasa one thousand four hundred fifty-four na mga kapulisan ang nakadeploy sa mga eskwelahan upang umantabay sa magiging sitwasyon at kaganapan sa mga paaralan at manduhan ang daloy ng trapiko sa kakalsadahan. Magtatagal ito hanggang June twenty-seven, twenty twenty-five upang matiyak ang kaligtasan at kapayapaan ng mga mag-aaral, guro at ng publiko. Samantala, pinaalalahanan naman ang mga magulang na bantayan ang kanilang mga anak at sakaling mangangailangan ng tulong ay huwag umanong mag-atubiling humingi ng saklolo sa otoridad.
I F M News. I F M News. I F M. I F M News.